Yun, good day, no, sa Home Finishing Journey. May bago na naman tayong i-review. Yun, good day. Ah, tuloy tayo dito sa ano, opisina natin. So may bago na naman tayong i-review. Apply natin dito sa ginagawa natin to. So ay ang tinaping natin. Ah, lalagyan kasi natin to ng S P C plank. So tinapingan namin, medyo magaspang pa, tsaka hindi yan, pagkakalam mo yan, hindi yan perfectly level. Kaya ang S P C dapat maganda ng pagkakalevel ng flooring. So ito, <clears throat> yung pagkakataping namin, nalagyan natin ng yan. Ito na naman, nakabili na naman tayo ng Sika. So ito naman is grout na self-leveling, no? Actually, meron namang semento na hin-, self-leveling din na hindi na grout. Ito kasi grout na nilalagay dun sa mga ano, ayan, oh, sa base plate ng poste ng mga pang-industrial na ano, industrial na mga structure, mga warehouse, poste ng kung ano man, yan base plate, tapos yung ano, concrete pedestal niya. Pag binubuhusan kasi yung pedestal ng poste, may nag-iiwan sila dun ng gap para magpa-, mapantay nila ng igi yung poste. Tapos binubuhusan na ng napakatigas na grout. Ito, kaya grout din nila-apply ko dun para maging matigas. Kay ayaw natin na nagka-crack. No? So, kagandahan, self-leveling na rin siya. Tapos, yun, pumpable. Easy to apply, pumpable. Hindi man tayo magpa-pump, hindi man tayo mag, at least madali apply. Tapos, water ratio. Ayan, binigay, binigay niya. Yield. Hanggang ilang millimeters kakapal, ten millimeters. Kaya tinapingan muna natin kasi hindi naman din ito ubra sa sobrang kapal. Makapal yung topping niya dun sa ibang parte. Kung ano yung kinalabasan. So, tinapingan muna natin. Tapos kung ano yung imperfection, ayun yung ile-level nito. Mga three to five millimeters na ano, kapal siguro, obra na. Ayan. Tapos, baka malito kayo. Sika two one two, nabili ko lang sa Shopee. Meron din na ito na ano, uh, ibang code niya pero non-shrink grout, grout din. Ayun naman yung early strength. Eh, mas mahal yun. Tsaka ayoko ng early strength kay, uh, tag ito. Baka hindi siya mag-perfectly level sa sobrang bilis niya matigas. Natut-, nagle-level pa lang siya, baka tumigas na. Tapos eight thousand, six thousand to eight thousand P S I in twenty-eight days. Yan, strength niya. Ayan, binuksan natin, oh.
Hmm, sabi ng kasama ko, yan, may konting ano, may konting parang puting buhangin na. Tapos, yan, mas pino yung semento. Kaya siguro nagse-self leveling siya. Ewan ko kung anong hinalo nila, kung anong hinalo mo nila dito. Kaya tingnan natin. Ito mo, konting, hindi pa man ganun karaming tubig namin pero naglulugaw na siya. Pangat mo nga konti, kat. O, diba? Lugaw. O, diba? <laughs> Kaya hindi na siya kailangan barasin kusa na magle-level. Kasya na kaya yan? Sige nga. Sige, buhos mo kung magle-level siya. Dahan-dahan ha, pakalat. Pag isa-isang lugar lang, pakalat mo, pagapang.
May bato.
May bato daw! <laughs> Magaling si Pirang ha. Sige, dami, damihan mo, kapalan mo. Uh, ganun, ginagawa mo. Dapat dinikit natin to eh. Ano nga? O, di ba, gumagapang siya mag-isa niya?
Lugaw eh.
Kusa nga siya naglulugaw, konti pa lang tubig nilalagay namin eh. Oh, sabi sa ikot, kulang pa yan eh.
Sabi sa inyo kulang.
<laughs> Konti lang. Konti lang nalagyan. Nakikalat natin, konti lang nalagyan. Tapos hindi rin siya ganun gumagapang. Kailangan natin ikalat. O mataas dun sa kilikili. Eh, paabot nga na Rodela. Kalat natin dun. Kilikili. Kusa naman siya gumagapang eh. Hindi rin siya na nanuot dun. Pero ano, parang one to two millimeters siya. Ayan, hindi, pag hindi mo hinagod, ganyan ang pinaka-minimum na nakapal. Mga two millimeters. Kusa naman siya lumilipid pag kinalat mo. Ay, kalimutan natin, basain pala muna dapat to eh. Itong semento. <laughs> Naku, lagot. Ayan, sige, basahin natin habol. Yan, bumubula. Hindi kasi natin binasa. <laughs> Tingin ko. Yan, kaya bumubula to. Uh, nakakapagtaka to eh, oh. Halos kalahating semento pero ganyan lang itinataas sa ano, balde.
Natutuyo na agad siya. Ayan, natuyo na nga. <laughs> Kahit hindi siya ano, early, early strength, mabilis siya matuyo. O nagsisipsipan nung ano, tinaping namin. Pero hindi, sa balde natutuyo din eh. Mabilis talaga siya matuyo. Mm, okay na lang din. Ayan, tuyo na. Tapos ito basa. Tapos may bumubula. Tapos itong sa hangganan, hindi na namin ano, yan, hindi rin naman tumalab eh. Okay na lang nga yan. <laughs> Semento na lang ilagay natin. Hindi rin naman tumalab yung hinarang natin. Kaya di natin inano dito. Sinilan. Dapat pag nagharang kayo, kaya kasi oh, tumatagos sa ilalim eh. Selyado dapat yung ilalim. Tumatagos eh. Sisilan sana namin, kaya lang wala nang oras. Nabuhos na namin. Dapat umpisa pa lang. Umpisa pa lang, sinilant na. Uy, patingin nga. Ayaw mabuhusan. Buhangin na iiwan sa ilalim. Hindi nga, kuhain mo yung buhangin. Hindi ko alam kung makuha. Kanina nakuha mo eh. Wala na, hinalo mo na kasi. Ayan o, buhangin na iiwan sa ilalim. Pero ba't mo nilagay dyan? <laughs> Binuhusan din kami isa kasi dito. Yun, tignan mo tong isa. Habang natutuyo, ewan ko anong ginawa dito ng isang manggagawa ko eh. Ayan o, nagbibitak siya. Pero dito hindi. Tingin ko kasi, nilugaw niya masyado dito. Pag nilulugaw kasi, napansin namin dun sa balde, pag nilugaw, nilugaw niya eh. Ito, hula ko eh. Nilugaw niya, bumababa yung buhangin. Tapos naiiwan sa ibabaw yung mga matubig. Kaya yan resulta. Nilugaw niya, tapos dito niya binuhos. Eh medyo makapal pa naman to. Yun tuloy. Anyway, siguro ano, ah, paano ba ito remedyo? Basahin uli natin tapos bulihin na lang. Although hindi dapat to kailangan binubuli na eh. Pumapantay naman siya mag-isa eh. Hmm? Pero bulihin na lang din natin kasi nga nagbitak. Para kumapit uli. Basahin tas eh, rodelang baka, goma ha. Yun, rodelang goma. Okay. Ano, bumabalik? Hindi. Hmm, yun lang. Kaya lang, hindi na makinis. No? Hmm, sige. Lumilitaw tuloy yung buhangin. Bulihin mo na isang diretso mo para pantay. <laughs> Pati yung kabila para pare sila itsura. Lumilitaw na yung buhangin eh. Hmm.
Ayan, natuyo na nga siya ng tuluyan. Tapos, ayan, nadiskartehan namin ito sa kantuhan. No? Ang ginawa namin, hintay lang namin matuyo-tuyo konti. Tapos, nilagyan ulit. Konti-konti. Tapos, <laughs> yung nandito, yung natutuyo medyo dito, hinulog namin dun sa siwang para mapuno. Paubos na rin kasi. Ayan, sakto, wala na. Ang kaso, nagkalat dito. Medyo tumaas siya ng one millimeter. Oh, maliit lang naman. Wala namang kaso yan. Tapos magkaiba ng kulay. Siguro mas maraming tubig dito kaysa doon. Ayan, ma-dark, eto ma-light. Pero tingnan natin kung matigas pa din. So, patuyuin lang natin ito ng twenty-eight days. Siguro na-apply natin dito mga three millimeters. Yan. Pero pantay na. Obvious naman na pantay. Mukha naman siyang pantay. Okay. So, yun lang naman. Ayan, tumataas din kahit paano. Pag ano, pag ano, pag may umbok, ayan, mataas. Linisan lang, antabayanan. Makalat gumawa itong trabahador ko. Ano, yung mga tight, ano, tulo-tulo. Yan, alisin na lang natin. Ayan, okay. Tayo na lang natin matuyo. At bigyan namin kayo ng update pagtapos na ito. So, thank you at sa mga susunod pa nating video, no?